Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo ang pasabog sa Senate hearing ng E J K na kung saan dumalo si former President Rodrigo Roa Duterte. At doon nga po natin nalaman na kino-coach pala ng mga congressman ang mga resource person na iniimbitahan nila doon para umayon sa inimbento nilang reward system ng War on Drugs. Grabe talaga itong mga to eh, no? Alam nyo guys, dapat talagang ipatawag yung dalawang abogado na nakasama ni Colonel uh, Grijaldo together with Congressman uh, Fernandez and Cong Abante.
Tama.
Diba? Buti na lang po meron pong isang pulis na matapang na hindi nagpasindak sa kanilang lahat. No? So sir, uh, Colonel Grijaldo, saludo po kami sa iyo. May the protection of the Almighty Creator be with you. Mabuhay po kayo, sir. So ngayon naman mga idol, ipapakita ko naman sa inyo kung paano napahiya sa mga real talk na sagot ni Tatay Diggs ang isang blacks na senadora. Kilala nyo naman na siguro kung sino tinutukoy ko, di ba? Siyempre walang iba kundi si Risa Hontiveros, mga idol. Watch this.
Sabi niyo rin po kanina, you take full legal responsibility for the consequences of the drug war.
Yes, Madam Senador, he said that on the record maybe a thousand times. Di ba? He repeatedly mentioned that. What's your deal, madam?
Kanina rin, mm, opo, kanina rin sabi niyo ah,
Yes.
Mm-hmm.
maraming mali, no? So, halimbawa, si Kian de los Santos, menor de edad, hindi armado, nagmamakaawa, pero pinatay ng mga pulis sa drug war.
Mm-hmm.
Oh. Do you take responsibility for the death of Kian de los Santos?
Putragis na yan. Itong question pa lang na to, ng senadora na to, putya katangahan na eh. Alam nyo guys, di ko pa alam kung anong answer ni P R R D dito, okay? Pero let me answer it first. And please pakisampal sa mukha niya to mga idol. Pakisend na lang sa kanya para ma-receive niya ang answer na to, okay? Game. Pucha, Madam Senador, with all due respect. Really? You're gonna ask him that? When P R R D mentioned that he will take full legal responsibility on war on drugs, he is simply talking about the legal operation.
Tama.
Legal, not the illegal ones that have been committed by the Scalawag policemen. Okay? Katulad ng nangyari kay Kian de los Santos. Diba? So why the f did you ask him your stupid question? May utak ka ba? Well, I assume siguro na meron naman. No? Well, kung may utak ka, alam mo sa sarili mo na it is wrong to ask that question. But you still ask him that anyway. So what is that make him?
Or should I ask, what is that make you, Madam Senador? That make you fucking stupid. Literally. Well, kung di mo naisip ang sagot ko sa question mo, then you are who I said you are, Madam Senador. Imagine, alam nating lahat na wala sa command ni P R R D ang pang-aabuso. Tapos itatanong mo yan, Madam Senador? Pucha, okay ka lang? Well, di kita masisisi. Dahil kasama sa agenda nyo na sirain ang imahe ni P R R D, di ba? Oh no! Well, we will make sure na hindi kayo magtatagumpay. At sisiguraduhin namin yan.
The criminal act, hindi naman siguro.
The death, the death. Do you take responsibility for his death?
That, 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 walang maniwala na abogado sa akin yan. That would be a long shot.
Hindi po, sir. Hindi po abogado. Nandito pa lang tayo sa Senado, hindi sa korte.
I was referring to the policy
Tama naman ang sagot ni P R R D, mga idol eh. The criminal act of those who killed Kian, di ba? He's talking about that. So tama ang answer ko sa question kanina ni Senator Hontiveros, di ba? Of course, President Duterte won't take responsibility on that. Why should he? Di ba? It is a criminal act of Scalawag Police who murdered Kian, di ba? So why should he? Stupid ah.
na ginawa ko para sa mga pulis.
Yes, sir. At nagbunga yung polisiya.
Sabi ko, for that, I full take full
Mm-hmm.
Yes. And what about yung bunga ng polisiya na libo-libong namatay kasama si Kian de los Santos?
responsibility for that.
Do you also take uh, full responsibility for that? Because in October twenty twenty, na-quote po kayo na sinabi nyo, if there's something there, I'm saying I'm the one. You can hold me responsible for anything, any death that has occurred in the execution of the war.
Again, ang hina po talaga ng kokote mo, madam, no? Sobrang hina talaga. Yung legal operation po ang tinutukoy niya, ate. Not those who abuse their power to kill innocent people. Boklaks talaga tong Risa na to, you know? Grabe talaga.
Nung October ulit, twenty twenty, October twenty-one, nung twenty twenty-one naman, in a Reuters interview, kinwote kayo na sinabing, if there is any person who is going to prison, it would be me.
Ay, nako. Kaya mo yan, kaya mo yan. Mm. Mm-hmm.
I assume full responsibility. So, do you assume responsibility for the death of Kian de los Santos, Mister Chair?
No.
No.
Good answer, Mister President. Of course not. Stupid talaga tong senadora na to, you know?
How about si Carl Anthony Nunez?
Ala, ala, alam mo, ma'am, teka, before you rumble on those many things, hindi,
No, no, no. I'm not rambling, Mister Chair. Very specific yung mga tanong ko.
hindi, specific ang law. Guilt is personal.
Boom! Pucha, iyan pa talaga ang kukumprontahin mo ng ganyan, Risa? Hindi ka mananalo dyan. Ako na magsasabi sa'yo. Abogado yan. Naging prosecutor yan. Naging mayor yan. Naging congressman yan. At naging presidente yan. Ikaw ano? Senadora ka lang. Wala ka sa kalingkingan yan. Ako na magsasabi sa'yo.
Magtanong ka muna ng abogado.
Okay lang po.
Oh!
Kayang-kaya kong magtanong sa abogado.
Uh,
<laughs> Oh, kaboom! Huwag kasi magmarunong, Risa, okay? Sabi sa'yo eh, mapapahiya ka lang dyan eh.
Sige, tat- itanong ko po.
eh, magtanong ka muna ngayon before we proceed.
No, no, no.
Hindi tayo magkakaintindihan dito.
I already, I have prepared these questions with my
<laughs> Putragis na
Guilt is
legislative staff.
yan.
personal.
Yes, it's very personal. So, no, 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 hindi po ito pagpasa.
Hindi mo pwedeng ipasa sa iba yan. Ah, kaya nga.
Iniimbestiga po ng Blue Ribbon yung war on drugs at yung naging bunga ng extrajudicial killings dyan.
Mhm.
And I am basing my question dun sa mga sinabi ninyo repeatedly, parang tuwing Oktubre nga sinasabi nyo, na you will take responsibility. Kaya,
Correct.
Mhm.
so yes, so now let me ask you about Carl Anthony Nunez, twenty years old.
Mhm.
Walang nahanap na droga o baril sa katawan niya. Sabi nga ng investigador, mistaken identity. Do you take responsibility for his death?
You know,
Again, same lang yan sa kaso ni Kian. Diyos ko Lord naman, Madam Senador. Parang inulit mo lang ang question mo. Ano ba yan?
ma'am, uh, can I uh, ask for a recess of just a few minutes?
It's all right, Mister Chair.
Yes, yes, yes. Uh, so, hearing suspended.
Naawa si P R R D kay Risa.
Mister Chair. Ang tanong ko po ay, if you take responsibility, as you said in October twenty twenty, as you said in October twenty twenty-one about assuming responsibility for the war on drugs, do you take responsibility for the death of Carl Anthony Nunez, Mister Chair?
Alam mo, yung, yung policy, ma'am, uh, uh, hindi mo nakuha yung ano yung policy ng presidente.
Nakuha ko po, policy maker din po ako.
I was talking about the policy. I take full responsibility yung sinabi ko na war on drugs.
Ibig sabihin nun, Risa, slow ka lang talaga.
You said, sir, you can hold me responsible for any death.
Pero kung magpasok, magpasok ka ng specific crime,
Yes,
Mahina lang talaga ang utak mo, Risa. Bastos ka pa. Patapusin mong sumagot si P R R D, ah. Bastos kayo, no?
sir, you spoke about, you spoke about specific crimes.
hindi pwede yan. At saka, kung sabihin ko, I will take full responsibility, magdating tayo sa korte, hindi naman tatanggapin yan.
Nakakaawa talaga yung plax na senadora na to, eh, no?
Kapag plaks talaga ang kausap mo eh, nakakaawang nakakainis eh. You know what? The feeling is mutual, Mister President.
Well, Mister Chair, and if the resource person could keep his uh, volume and pitch to a normal level.
Mister Mister Chair. You're trying to pin me down on ill...
Mister Chair, you have you are pinned down by your own statements of October.
Uh, wala, no, no, you cannot. You have to pin me down low, eh, lawfully.
No, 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 Mister Chair. I'm not trying to pin you down on
The, the exchanges
Di ba?
air.
are no longer productive, so hearing is
Mister Chair.
Do not pin me down on semantics.
suspended. Okay.
Wala talaga. Bastos talaga tong si Risa eh, no? Nakakatawa na lang
Statements of
No, no, you cannot.
siya eh.
You have to pin me down low, eh, lawfully.
October. No, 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 Mister Chair. I'm not trying to pin you down on air.
The exchanges are no longer productive, so hearing is
Mister Chair.
Do not pin me down on semantics.
suspended.
Alam mo, Risa, hindi mo kaya ang educative conversation with the president. Ako na magsasabi sa'yo. Uso dilimaw to ah. <laughs> Alam nyo guys, si, yan si Risa, nagmula sa partido yan ng mga plaks eh, sa mga dilawan eh, di ba? Kaya expect na natin lahat na plaks din talaga ang masagap nating mga sagot yan at mga question yan. Buset na yan. At akala kasi ni Risa, mga idol, mapapatiklop niya.
Can I be given ano, punta lang ko ng C R.
Si
Sige, sir, sige, sir, go ahead.
Naiihi ako doon sa nervous dito.
Akala kasi ni Madam Risa, kaya niyang mapatiklop si P R R D, no? Hindi mangyayari yun, Madam. Ako na magsasabi sa'yo. Hindi mo kaya yan. Kita niyo naman yung mga sagot ni P R R D, di ba, mga idol? Pucha. Educative answer. Kaya nga niya, di ba? Kaya nga, di ba, meron siyang condition bago siya umattend sa mga hearing na yan? No stupid question, di ba? Walang mga ganyan-ganyan mga question ng mga...
Tama.
Is, paulit-ulit lang si Risa eh. Nakakainis lang, promise. Ulit-ulit lang siya. Talagang hindi na productive yung questioning niya eh. Kaya ang sagot na lang sa kanya ni P R R D eh, sinasarcastic na lang siya eh. <laughs> Nakaka-blocks kasi yung mga question niya eh. <laughs> Hindi na lang pagsamasamahin, alam mo yung isummarize na lang. Wala talaga to si Risa. Wala sa ayos yun, no? <laughs> Yan na siya, yan na si P R R D.
Okay, so the former president is already here. Our hearing is hereby resumed. Senator Hontiveros has the floor.
Salamat kaayo, Mister Chair.
By resumed, Senator Hontiveros has the floor.
Salamat kaayo, Mister Chair. Ah, so i- i-summarize ko na lang yung ah, unang line of questioning ko. The point of my question tungkol sa assuming responsibility or not kina Kian, Carl Anthony Nunez, ah, itatanong ko rin dapat sa Althea Barbon na four years old, at si Carl Arnaiz,
Mm-hmm. Parang ugag lang to, no? Di mo na lang isummarize yung question mo, madam. I will teach you what to ask, okay? Ganito dapat, okay? Mister President, do you also take responsibility to the deaths of all innocent lives that have been taken during the drug war? Di ba ganun dapat? Di ba ganun dapat ang question, madam? Hindi yung iisa-isahin mo, putya, aabutin ka ng siyam-siyam dyan. Aabutin kayo ng alas singko ng umaga dyan. <laughs> Iniisa-isahin, no?
at si Reynaldo de Guzman alias Kulot, ah, sa na na-confirm sa Caloocan Court na the evidence was sim- merely planted by the police. Ang point ng unang questioning ko na yon ay kung ina-acknowledge nyo o hindi na yung policy nyo caused the death of innocents.
Mm-hmm. Mm-hmm. Why should he acknowledge that? Those are not legal operations. Those are crimes committed to those innocent people. So why should he? Right? Stupid ang pucha.
So lastly, Mister Chair, actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente pero
Nga mo? Abulin talaga kayo hanggang bukas dyan. Ako naman <laughs> sabi sa iyo.
na-high blood yata sila sa akin. So
Ay hindi ah. Nautuwa lang sa'yo si P R R D. Kasi para kang mag-question eh. <laughs>
dalawang huling tanong na lang.
Ma'am, po, ma'am, ganun lang siguro kasi uh, excited lang ako.
Una po, yes, Mister Chair.
First time ako naka-appear ng Senate eh.
Di ba? Sabi sa inyo eh, excited lang yan si P R R D na sagutin ang kabobohan mo, Madam Senador eh. <laughs>
But uh, uh, wala ho, walang personalan yan. Uh, it has nothing to do with you, uh, pati yung character ko. Yung boses ko lang kasi kasi excited. Uh,
Halatang kinikengkoy ni P R R D si Risa eh, no?
but uh, if you are offended by the demeanor, then mag-change gear ako. Uh, I'll, I'll try to Do it moderate, with moderation.
Nakatawa talaga si P R R D, no?
Salamat kaayo, Mister Chair.
Continue, ma'am. Continue.
Salamat kaayo, Mister Chair. Um, hindi, Mister Chair.
At, at saka, sandali, ma'am, ah, ganito, and I'm addressing lahat kayo. Taga-probinsya po ako. Hindi ninyo pwede akong masumo na pa, pa, paulit-ulit. Pag ginawa, ginawa ninyo yan, isnabin ko kayo. Wala akong pera. Eh. Uh, I am not that rich na mag-travel dito sa eroplano. Mahal yan.
Tama. Kaya nga di ba sabi ni P R R D, bawal ang mga stupid questions, di ba? Dapat daw educated questions lang, di ba? So there you have it, Madam Senador. You just taste his wrath on answering stupid questions. Real talk po yun.
Uh, I am, uh, nabubuhay ako sa retirement pay ko. So, pati itong pamasahe ko, retirement pay ko yan.
Tama. Buti sana kung i-reimburse nyo ang pinamasahe ng mga iniimbitahan nyo dyan eh. Di ba? It turns out na hindi naman pala. So dapat, don't waste P R R D's time. Di ba?
Wala akong negosyo ever since. Gobyerno lang ako. I have been an employee of government ever since. Kaya, I, I do not have an, my, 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 my public life is open to everybody.
True.
So, magastos masyado, ma'am. Kaya, kung maari lang, tapusin natin ito hanggang bukas. Huwag na tayong umalis dito.
Thank you, thank you.
<laughs> Oo nga, sa kasayang ang pamasahe.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Yes, sir.
Tapos,
So,
So,
tapusin talaga natin ito. Talagang, ano,
Itsura ni Ri-, itsura ni Risa. Oh. <laughs>
tapusin natin ito dito ngayon. Huwag tayong umalis dito sa hanggang umaga.
Ano yung itsura ni Risa mga idol? Oh? <laughs> Itsura nyo. <laughs> So yan, di ba? Yan na. Ini-expect ko na yung mga gantong answer kay P R R D. Putragis na yan. Hindi na ako na-surprise eh. Sabi ko na nga ba ganito kalalabasan nito eh. Di ba ang gusto ng mga senators and mga yung mga congressman, di ba, is malaman nila, di ba, kung ano yung mga nangyayari sa war on drugs, di ba? Kung meron bang mga patayan talaga, inuutos, di ba? Tingin ko, puta, <laughs> nakakatawa talaga si P R R D. Tingin ko, he will agree sa mga gusto nilang malaman at gusto nilang isagot ni P R R D. <laughs> Parang, parang yung ginawa niya dito kay, ano, kay Risa Hontiveros, mga idol. Natahan lang talaga ako sa senadora na to eh. Sa totoo lang talaga mga idol. Nakakatanga talaga. Alam mo yun, yung hindi mo pa pinag-isa yung question mo eh, no? Ay nako, talaga naman. So paano guys, marami pang susunod. So kita-kits po tayo ulit sa mga next videos. Ayos ba?